Good morning guys, ito na naman tayo muling nagbabalik, ang Palos Vlog T V. Tara, samahan niyo ko at mamimitas na tayo. Good morning guys, ito na naman tayo muling nagbabalik, ang Palos Vlog T V. Kamusta na kayo guys? Ah, ngayon tayo, ang date natin ngayon ay February eighth. Good morning. Uh, isang magandang umaga sa inyo. Uh, ang oras pala natin ngayon ay alas sais na ng umaga. six A M in the morning. Ayun pala, magkakape lang tayo guys. Mamaya samahan niyo ako, meron tayong gagawin. Isasama ko kayo sa aking munting taniman, sa aking farm. Meron akong farm dito, maliit na farm. Vegetable farm. Kakape lang tayo guys. Ubusin lang natin tong ating kape at ay mamimitas na ng ating <clears throat> dapat pitasin. Marami na kasing mga hinog eh. Lalo na yung iba ano. Eh magugulang na yung iba ang pitasin natin. So guys, ito nakakuha na tayo ng lagyan. At uh, tara, samahan niyo ko at mamimitas na tayo sa ating munting vegetable farm. Tara, una. Dito tayo una sa likod. Ang pipitasin naman natin ngayon ay meron tayo dito. Mamimitas tayo ng sili. Pitas tayo ng sili. Yung magugulang na. Kailangan natin guys bawasan yung mga bunga ng sili kasi masyado na siyang madami. Tapos ang lalaki ng masyado ng bunga niya. Yung halos na mabali na yung sanga niya sa bunga. Nabibigatan na siya. Guys, tama naman na to. Yung iba naman, iwanan naman natin ang ating nakuhang sili. Ngayon naman, sitaw. Sitaw ang ating pipitasin, oh.
Daan tayong sitaw na pipitasin guys. Ang lalaki na, magugulang na yung sitaw. Wala tayo ng ilan. Guys. Hmm. Pumulupot na yung ano ng sitaw dun sa kanyang bunga. Ayan, okay. Nakuha na natin guys. Gulang na yung iba eh. Ito pwede na. Pwede na yung iba. Guys, halika, samahan niyo ako. Iba nakasahid na sa lupa yung iba, pero pwede pa to. Hmm. Iba nandun sa likod yung iba. Ayun, sa loob. Pitasin natin. Ayun, nasa loob. Sa loob yung iba. Na nakikita yung iba kasi nasa loob eh. Sili yun sa loob. Gulang na yung iba oh, guys. Oh. Uy, nalaglag pa. Guys, iba nasa loob. Hindi makuha. Gulang na yung iba eh. Gumulang na. Guys, samahan niyo ako mag-ano. Tulungan niyo ako maghanap. Ang dami pa dyan, oh. Lagyan na muna natin dyan, guys. Ating mga sitaw. Oh. Iba kasi hindi natin nakikita. Nakatago siya. Ah, ngayon naman, pitasin natin ang kamatis. Oh, guys. Kamatis tayo dyan. Ito. Oh. Laki ng kamatis, oh. Ito. Tapos tayo ng kamatis.
Hmm, lalaki ng kamatis. Tingin. Kasi ah, hindi natin ito yung lemon natin. No? Hindi kasi, hindi kasi natin maubos. Tapos tayo dito. Ayun. Pitasin natin ang ating mga kamatis na hinog. Ano? Ayan tayo yung kamatis na hinog. Oh. Ano, meron nga pala tayo dito ang pakwan. May bunga na siya. Guys, maliit pa. Bunga. Ito. Tayo. Oh, nakita nyo guys. Okay. Ayan pa guys. Tayo, pipitasin natin. Dito. Kita nyo yan guys. Kita nyo to. Laki, di ba? Hmm, ganda ng kamatis, di ba? Ganda ng kulay. Ito, pitasin na natin ito nasa taas. Ito, huwag natin pitasin kasi gawin ko yung binhi. Para sa susunod na taniman, meron tayong maitatanim. Bibinhiin na natin yan. Ito tayo guys. Ito guys, meron tayo dito. Kamatis. Pitasin na natin yan guys. Tapos magbabawas tayo ng mga sibuyas. Ang dami ng sibuyas. Guys, tayo ng sibuyas. Tayo ng sibuyas guys. Ito, laki na nito. Gumugulang na yung iba, kaya kailangan na natin pitasin. Linisin natin ito sibuyas natin. Linisin. Mga idol, sa ating tagal na hindi paggawa ng video dahil naging busy nga tayo. Ito, pero ngayon tayo eh. Siguro ah medyo medyo makaka, nakakaluwag-luwag na tayo sa oras, makapaggawa-gawa na tayong video. Pero madalas yan, nasa bilyaran tayo. Mag Magagawa tayong video sa bilyaran. Guys, meron nga pala tayo ditong puso ng saging. O, di ba? Ayan guys, meron tayong napitas na. Ito ang ating napitas na may mga gulay-gulay tayo dyan. O, di ba? Ito, nakapitas naman tayo ng kahit papaano ng pang pang ano-ano natin, pang ulam-ulam. May sili, merong onion leaves, may sitaw. Tara guys, meron pa tayong pipitasin isang malaki-laki. Yung malaki. Nakikita nyo ba yung nakikita ko guys? Ha? Ito. Nakikita nyo ba? Ayan, pipitasin na natin yan. Ang laki na. Ang bunga oh. May mga bunga dyan. Ito sa taas, daming bunga niyan. Ayun oh. Pa, nakatago. Tapos dito, meron siyang bunga. Ayun oh, nakatago. Gabi tayo dyan, gabi. Yan. Pitasin natin ang ating upo. Taran! Ayan oh, guys. Laki na no. Ating, ayan ang ating napitas for today. Ito, ayan. Ayan. Ating pinitas. May upo, may sitaw, may kamatis, may sili, may onion leaves. Meron pa tayo dito kalamansi. May mga bunga na rin. Yes. Kaya lang hilaw pa. Okay na. Ah, kompleto na. Mabubusog na tayo niyan sa isang araw. Busog na ang isang araw natin. Ah, kanin na lang puproblema natin. O, di ba? May bigas naman tayo dyan. <coughs> O. Paano? Hanggang dito na lang tayo guys. Paano guys? Hanggang dito na lang. Please like, share, and subscribe. Be safe and always humble. Goodbye guys.